Good morning, Papa Joe. Naa ko'y gamay nga pangutana, Papa Joe. Kaning signal sa mong A M radio ba? Nga naman, mugana lagi nga way antena, Papa Joe. Di pa sa F M lagi nga ah uh, di mo gana way antena. Di na siya parehas, Papa Joe. Dili. From the word daan na J R uh, Ibanez Gonodong, uh, A M o uh, F M. Uh, A M, uh, dili na siya morning. Oo. So, uh, kuha na siya. Uh, A M is uh, amplitude modulation. Yeah, F M is uh, frequency. Uh, kuha na siya. Uh, modulation. Meaning to say, line of sight ang uh, F M. Mura na siya, kung imagine nimo, mura na siya og kanang uh, uh, hayag ba? Uh, sidlak ba ron sa usa ka suga nga kung uh, dunay moali, uh, dili mahayagan. Okay? Or kung mahayagan man gani, medyo uh, danag ba kanang uh, nice shadow. Mo na nga kung daghang uh, bukid sa lugar unya mga F M station maalihan uh, kanang uh, ana ang ilang signal labi na og uh, hinay ra ang power, maglisod gyud. Especially layo na kay mo. And uh, may ganito gani kay maabot pa diha og Leyte, no, maabot pag Negros, ingana nga atong signal is intended ra kita dinhi sa uh, Metro Cebu, guys. So ingana, so kung uh, gamay rag power mo na nga dili kalapos-lapos gyud ang ubang mga radio stations ingana. Di mo na pareha sa A M kanang uh, lahi na iya kay uh, banda-banda man na sila ngadto sa langit ng ilang signal. Mo na nga ang ubang kay mga stations nga naa pa sa laing lugar like sa China o sa pa na diya maabot pa mga sa Pilipinas. Yung Pilipinas at at the same time maabot sa, sa laing lugar sad sa A M, labi na og uh, mingaw-mingaw na dili na mo uh, dili congested ang mga uh, signal, uh, di ba? So wala na uh, kanang maka-splat. Yan, term pa na yan.